Tan-awon sa nato ang atong gipa kuan nga mushroom gipatubo. Murag naa na si Jai. May mushroom na natubuhing tubo. So ayan, i-harvest na nato kay namulaklak na. Wala ko kahibaw nga naa na dahing tubo nga mushroom. Tanawa na to. Kana si Ja, mauna na iyang gagmay nga binhi. Oh, wow! Look! Kuhaon na ka na ho. Mm. Mm. Mushroom mo diha. Mushroom. Dako na. Na, nalaglag nag-uban. Mm. Apa. Kaingon na jud kog dili na ni si Jamo turok. Kay aron dugaya naman eh. Hmm. Mm. Mm.